Magandang araw po sa inyo lahat. Muli ako nga pala si Gian Orejola. Ito po ang aking pang 223 araw ng 365 Daily Devotion Pastor Russell. Pamagat po na dala natin ngayon ay about po sa Baptism, Seminary Edition. Sa 2 Timoteo 3 verse 16, sinasabi na lahat ng kasulatan ay kinasihan ng ating Panginoon at kapaki-pakinabang sa pagtuturo, sa pagsaway, sa pagpapatawid, sa pagpapatuwid at sa pag-aakbay sa katwiran. Ang talatang ito ay isang mahalagang paalala sa atin na ang banal na kasulatan ay hindi lamang koleksyon ng mga salitang sinulat ng mga tao. Sa halip, ito ay kinasihan ng ating Panginoon at puno ng karunungan at gabay sa ating sarili o sa ating buhay. Ang pagkakaroon ng Diyos bilang pinagmulan ng kasulatan ay nangangahulugan ang mga aral na makikita natin dito ay may malalim na layunin. Hindi lang ito mga utos o mga kwento, kundi mga mensahe na nakapokus sa ating spiritual na paglago at pananampalataya. Pinipilit ng ating Panginoon na ituwid ang ating mga pagkakamali at itaguyod ang ating kaalaman sa katwiran. Ang bawat bahagi ng kasulatan ay may layunin na turuan tayo, itama ang ating mga maling pananaw at gabayan tayo sa tamang landas. Mahalaga ang papel ng banal na kasulatan sa ating buhay Kristiyano. Sa mga pagsubok na kinakaharap natin, nagbibigay ito ng lakas at pag-asa sa bawat talata. May mga prinsipyo na makakatulong upang mas mapabuti natin ang ating relasyon sa ating Panginoon at sa kapwa. Halimbawa, sa mga panahong puno ng pag-aalinlangan, ang mga kasulatan ay nabibigyan ng liwanag at pag-asa at pinapaalala sa atin na hindi tayo nag-iisa. Ano? Dahil sa kinasihan ng ating Panginoon ang banal na kasulatan, dapat din tayo magpakita ng malasakit at paggalang sa bawat talata nito. Hindi sapat na tayo ay magbasa lamang. Kinakailangan natin itong pagnilayan at isabuhay. Ang tunay na pananampalataya ay nakikita sa ating mga gawain at mga kasulatan. Ang magsisilbing gabay upang tayo ay magtagumpay sa ating paglakad sa pananampalataya. Ang 2 Timoteo verse 3 to 16, 2 Timoteo 3 verse 16 ay isang paalala na ang salita ng ating Panginoon ay buhay at kapangyarihan. Ito ay isang gabay sa buhay ng bawat Kristiyano upang tayo ay Maging matatag sa pananampalataya at magtaglay ng kabanalan sa ating araw-araw na pamumuhay. Yun lamang po at maraming salamat.